Taong 2021 nang magtrabaho bilang contact tracer ng City Health Office si Christy. Makalipas ang 4 na taon, job order pa rin siya pero nailipat niya ito sa Animal Bite Treatment Center. Malaki naman daw ang sahod pero kung ibabawas ang mga binabayarang benepisyo, tila sapat lamang daw ito.
Regarding sa benefits, syempre sa amin lahat yon. Kami po yung nagbabayad ng PhilHealth, SSS, Pag-IBIG.
Kaya para maregular na sa trabaho, puspusan ang kanyang paghahanda para kumuha ng Civil Service Examination.
Kaya ngayon, kailangan kasi ng civil service para mas ma-achieve mo yung permanent, at least permanent ka na, at least makuha mo na yung mga benefits. Yun kasi ang kagandahan ng may eligibility ka talaga.
Pero kung ang pagpasa raw sa Civil Service Exam ang usapan, kayang-kaya na raw ito na maipasa ng mga government employee na nasa 10 taon na sa serbisyo. Ito'y sa ilalim ng Career Service Eligibility Preference Rating. Dito, mabibigyan ng mga job orders, contract of service, casual contractual na nagsilbi sa pamahalaan ng 10 taon ng maximum na 10 puntos sa kanilang score sa exam kung ito ay kulang para sila ay makapasa.
Kailangan pa rin mag-take ng exam, but we will give you plus points to give you the chance to become eligible. Ngayon, I'd also like to clarify that eligibility, ito pagiging eligible, is only one of four qualifications na tinitingnan natin for every government position. Hindi komo eh, porket naka-eligible ka na, eh makapasok ka. Kasi ang tinitingnan din po ng HR is your education, your experience, and your training, plus eligibility.
Noong 2023, 29.68% o 832,812 ang empleyadong job orders sa buong bansa. At sa tulong raw ng Career Service Eligibility Preference Rating ay mapupuna ng mga bakanteng plantilla position sa anumang ahensya ng gobyerno. Suportado naman ito ng mga katrabaho ni Christy at hinimok din ang ilan pa na kumuha na rin ng kanilang civil service eligibility.
Pag sa mga job orders po namin, ina-assist pa rin namin sila para po at least hindi po sila magkaroon ng ma-depress or ma-anxiety during their study.
Matatandaan na noong Mayo, ipinag-utos na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang regularisasyon ng mga job orders at contract of service. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.